Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Balita tayo tungkol sa El Nino. Inimbestigahan ngayon ang pagkamatay ng tatlong jeepney driver sa Pangasinan. Hininala kasing heat stroke ang dahilan ng kanilang pagkamatay ayon sa One Pangasinan Transport Federation. Minomonitor ngayon ang kalagayan ng iba pang driver. Nagpaalala rin ang kanilang federasyon na iwasan muna ang pagbiyahe kung hindi talaga kaya ang init ng panahon.
Sa Pangasinan pa rin, nasaid ng ang tubig ng posong yan sa Barangay Embarcadero sa bayan ng Mangaldan. Ikapitong deep well na raw ito sa lugar na nawala ng tubig. May poso pa rin naman daw na gumagana roon pero marumi na ang inilalabas na tubig. Kaya kahit may kamahalan na pilitang magpakabit sa nawasa ang ilang residente. Nauna na nawala ang tubig sa ilang poso sa Barangay Maasin at Lanas. Sa bayan ng Calasiao, water supply din ang iniinda ng ilang residente. Halos wala ring lumalabas na tubig mula sa mga gripo lalo na tuwing peak hours. Isinasaayos na raw ito ng Water for Calasiao. Apektado raw kasi ang water pressure tuwing may power interruption.
Pinagbawalan muna ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang mga golf course na gumamit ng tubig mula sa mga water concessionaire. Yan ay kahit na karamihan sa mga ito ay may sariling imbakan ng tubig. Sa mga bahay naman, payo nila na gumamit ng balde at wag hose sa pagdilig o paglinis ng kotse. Bumaba kahapon sa 185 meters ang antas ng tubig sa Angat Dam na siyang pinagkukunan ng domestic water sa Metro Manila at irigasyon sa Bulacan at Pampanga. Kailangan daw magtipid para maiwasan ang rotational water interruption. Sa Hulyo pa inaasahan ang mga pag-uulan na pupuno sa Angat Dam.
Iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi tatapatan ng Pilipinas sa mga agresibong hakbang ng China sa West Philippine Sea gaya ng pambobomba ng tubig. Itinanggi naman ng National Security Council na may kasunduan ang kasalukuyang administrasyon at ang China kaugnay sa Ayungin Shoal. May unang balita si Chino Gaston.
Ang sabi ng Chinese Embassy, meron umanong kasunduan ng Beijing at kasalukuyang administrasyon kaugnay ng Ayungin Shoal. AFP Western Command WESCOM umano ang nakipagsundo na aprobado raw ng Defense Department at National Security Council o NSC. Pero nanindigan ng National Security Council na hindi ito totoo.
This is pure and Clearly fake news on the part of the Chinese embassy.
Nauna nang itinanggi ng Foreign Affairs at Defense Departments, pati ng AFP, na may pinasok na kasunduan ng Marcos administration sa China.
I don't think there is any cause for the investigation because this narrative coming from China is simply there to create dissent and sow disinformation sa ating mga kababayan.
Ang Philippine Coast Guard napansin na nagbibitiw ng mga mapanlinlang na salita ang China tuwing ginigipit nila ang mga barko ng PCG at BFAR sa West Philippine Sea.
They want to justify why this kind of aggressive actions, naratibo ng China is also being amplified by pro-China trolls at without naming names, no? These influencers somehow are affecting the Filipino people's appreciation of what's really happening in the West Philippine Sea.
Noong nakaraang linggo sa Panatag Shoal, binomba ng tubig ng puwersa ng China ang Philippine Coast Guard. Kaya mungkahi ng ilan, dapat may water cannon din ang mga barko ng ating Coast Guard. Pero ayaw ng Pangulo sa ganitong tapatan.
We have no intention of attacking anyone with water cannons or any other such offensive, I would have to call them weapons dahil nagkakadamage na. So no, that is not something that's in the plan. It is not the mission of our Navy, our Coast Guard, to start or to increase tensions. Their mission is precisely the opposite, is to lower tensions.
Wala mang plano ang Pilipinas na tapatan ang mga agresibong aksyon ng China, patuloy naman ang paggamit ng gobyerno ng diplomasya at pagpapanatili ng presensya sa West Philippine Sea. Isa pang barko ang pinadala ng Philippine Coast Guard sa Sabina Shoal para suportahan ang BRP Teresa Magbanua na isang linggo nang nagbabantay sa mga nagtitipon-tipong mga Chinese militia vessels doon. Ayon sa security analyst na si Ray Powell, kabilang sa iniimbestigahan ng BRP Magbanua ang posibleng pagtambak ng mga crushed coral sa bahura roon gaya ng nakita sa Sandy Cay malapit sa Pag-asa at sa may Rozul Reef sa may Recto Bank. Ang dati namang binanggit ng China na gentleman's agreement nito at Administrasyong Duterte gusto nang paimbestigahan ng Senado.
We are a small country. China is big. We cannot match her ship for ship, plane for plane, dollar for dollar, nor do we want to. Our best weapon is the truth, shining a light on the coercive tactics of the Chinese government.
Dati nang iginiit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na walang isinuko sa China sa kanyang termino, bagamat may palitan daw ng kontrol sa ilang teritoryo at walang kaugnay ng paghimasok ng China sa EEZ. Ito ang unang balita, Chino Gaston para sa GMA Integrated News.
Sa puntong ito, balikan po natin Department of Migrant Workers Secretary Hans Cacdac. Magandang umaga po ulit, Secretary.
Yes, magandang umaga, Ivan, sa inyong mga tagapakinig, tagapanood.
Yan. Yan, that's a lot better, Secretary. Naputol po tayo do sa parte na sinasabi ninyo anong mga tulong ang ibibigay ng gobyerno do sa mag-asawang naapektuhan o nasaktan sa landslide sa Hong Kong. Please continue, sir.
Yes, of course, unang-una, we are monitoring their situation sa hospital. They're still both in hospital but recovering in stable condition. Yung kanilang financial assistance ay ibinigay na kay Mrs., sa wife, but still we are awaiting the full recovery of the husband who underwent an operation. Yung pagkakaroon, of course, ng kanilang pagpapauwi, kung gusto nilang umuwi, ay tutulungan din natin sila sa pag-uwi.
Aha.
So, ang kailangan lang natin gawin ay monitor and yung kanilang aftercare, no? Even after they are released from hospital, yung aftercare treatment nila, susubaybayan din natin sila doon at tutulungan din natin sila sa aftercare treatment, yung mga medication or therapy na kailangan daanan ay kung i-prescribe ng doctor ay tutulungan din natin sila doon.
Sec, wala naman pong ibang naapektuhan kababayan natin bukod sa mag-asawa?
So far, yun ang na-monitor natin na naapektuhan na kasi nga sila ay nasa mountainous area at siguro nga hindi ganon ka hindi yung damage, no, sa city kung saan everybody was safe and indoors.
Right. Right. Meron din pong malalang pagulan sa Brazil at Indonesia. May impormasyon po ba kung may apektadong kababayan tayo roon?
Yes, I've managed to coordinate with USEC Ed and the DFA kasi nga wala tayong migrant workers office in the two places, Brazil and Indonesia. Ang na-relay sa akin information ay walang Pilipinos doon sa area na tamaan ng flood sa Brazil and yung Rio del Sol. And dito naman sa South Sulawesi, Rio Grande do Sul, no, yung pangalan doon sa Brazil. Dito sa South Sulawesi kung saan tumama yung floods and landslides ay wala pa tayong napapalita ang mga Pilipino apektado doon. This is a provincial part of Indonesia and we're still awaiting further updates. We hope it stays that way, no, na walang apektadong Pilipino.
Kaugnay naman, Secretary, sa pagpapadala ng 100 Pinay caregivers sa South Korea, ang tanong ng mga kababayan natin, paano ba mapipili yung mga mag-a-apply?
Yes, merong tayong selection process na sinasagawa ngayon. 100 lang po. This is on pilot test under the existing agreement on the employment permit system with Korea. Yung programa na to will provide work for Filipinos na mag-aalaga ng mga bata, mga infants sa Korea. So, child care essentially, no? Caregiving.
So female caregivers po ang hinahanap, Sec, no?
And well, hindi naman, wala namang ganong specification.
Ah, okay.
Oo, but depende rin, ano, depende rin sa pipiliin nung Korean employer. And yung caregivers must present yung kanilang TESDA NC2 caregiving certificate. And merong mga medical tests na pagdadaanan, including pre-departure and post-arrival education and training. And kasama rin yung Korean families sa mga orientation sessions. Merong application process dun sa Facebook page ng DMW Pre-Employment and Government Placement Bureau page, no, Facebook page.
May minimum skills requirement po kaya or ano, or academic achievement requirement, sir?
Yes. Merong yung NC2 Caregiving Certificate ng TESDA.
Ah, okay. All right.
Oo, required yon. And yun nga, tumungo na lang sa Facebook page ng DMW Pre-Employment and Government Placement Bureau. Nandun yung mga proseso, may step-by-step process doon and requirement.
All right. At syempre pumunta lamang sa mga legitimate pages, ano, baka mamaya may mga scammer na naman dyan at mag-alok ng trabaho na hindi naman dapat. Secretary, maraming salamat.
Yes, that's right.
Thank you for joining us this morning.
Yes, maraming salamat, Ivan, sa inyong pakikinig, tagapanood. Maraming salamat din po.
Nakausap po natin DMW Secretary Hans Cacdac.
O, taas sa kamay ang mga mahihilig sa mangga. Arat! O tara na sa Mango Eat All You Can sa Guimaras. Yan po ang isa sa mga ibinidang aktibidad sa pagdiriwang ng Manggahan Festival doon. Sa halagang 100 pesos, unlimited na mangga ang pwedeng kainin sa loob ng 30 minuto. Di ka nalugi at super sulit dahil kakaiba raw ang tamis na mamangga ng Guimaras na siguradong babalikan mo. Ayon sa provincial government, mula sa dating 4 na araw lang nung isang taon, ginawa ng 12 araw ngayong taon ang Mango Eat All You Can. Available din yan tuwing weekends. Magtatagal hanggang May 22 ang Manggahan Festival.
All eyes sa ating alien na bida sa GMA Prime sa kanyang paandar na Alien Dance Challenge. Oh.
Si Marian yun.
<laughs> Out of this world, ang galawan ni Grace sa karakter ni Marian Rivera sa My Guardian Alien. Todo bigay sa dance floor kahit medyo awkward. Kaya naman, trending sa social media.
Diyan rin kumasarya ng ibang cast ng Kapuso Show. Eh kayo mga ka-alien, papahuli ba kayo?
Dapat gawin natin yan, partner.
We should, we should.
Ansyaka.
<laughs>
Abot sa 40 piso ang itinaas sa presyo ng sibuyas kada kilo sa ilang palengke sa Calasiao, Pangasinan. May mura namang mabibili sa ibang bayan dahil nakapag-ani na bago maramdaman ang matinding epekto ng El Nino. At yan ang unang balita live ni Joan Ponsoy ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Joan?
Igan, ayon na rin sa lokal na pamahalaan ng Bayambang Pangasinan na tinaguriang onion capital ng probinsya, napaghandaan umano ng mga local farmers o onion growers nga itong matinding init ng panahon kaya hindi apektado itong supply ng sibuyas.
Sapat ang supply ng pulang sibuyas na ani sa Bayambang, Pangasinan ayon sa lokal na pamahalaan. Ito'y sa kabila ng nararanasang mainit na panahon. Marami raw kasi ang naani na bago pa tumindi ang epekto ng El Nino. Katunayan, bumaba ang presyo ng pulang sibuyas na nasa 80 pesos per kilo na dating 140 pesos kada kilo.
Mababa na po ngayon kasi po marami pong supply ng mga sibuyas ngayon.
Wala naman po kaming mga issues regarding supply ng sibuyas. Halos lahat naman ng mga agricultural products talaga, meron talagang effect yung heat index po natin. Po, no? Pero hindi naman siya significant enough po na talagang apektado ng sobra yung ating mga onion farmers.
Gayunman, inaasahan pa rin daw ang pagtaas ng presyo ng sibuyas sa mga susunod na buwan kapag tapos na ang anihan. Bukod sa monitoring sa presyo ng sibuyas, tinatarget ng LGU ang pagkakaroon ng cold storage facility sa bayan para matulungan ang mga magsasaka. Malaking bagay daw ito para maging stable ang supply sa buong taon. Samantala, ramdam naman ng pagtaas ng presyo ng pulang sibuyas sa palengke ng Calasiao. Noong nakaraang linggo, 120 pesos ang kada kilo ng sibuyas, pero ngayon naglalaro na ito sa 160 pesos.
Mura noon, ngayon mas mahal na po siya ngayon. Kunti lang yung supply ngayon.
Dahilan din daw kasi sa dagdag presyo sa mga agricultural products gaya ng sibuyas ang transportation costs sa pagbiyahe ng mga ito.
Ayon naman sa Provincial Agriculture Office nga ng Pangasinan, sakali umanong magkulang ang supply ng sibuyas mula sa probinsya, meron namang supply na manggagaling nga sa karatig probinsya gaya na lamang ng Nueva Ecija. Igan?
Maraming salamat, Joan Ponsoy ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon.
Nasunog ang isang bodega naglalaman ng mga karton at plastic sa Binondo, Maynila. Dalawang responding bumbero at isang fire volunteer ang nasugatan. Yan ang unang balita live ni Nico Waje. Nico, fire out na ba?
Ivan, magandang umaga. Hindi pa fire out pero fire under control na itong sunog na sumiklab sa ikawalong palapag ng isang gusali rito sa Binondo, Maynila. Bodega na ang laman ay mga plastic ang nasunog.
Alas 9:30 kagabi nang sumiklab ang sunog sa gusaling ito sa Lavezares Street, corner Camba sa Binondo, Maynila. Mabilis na nilamon ng apoy ang isang bodega sa 8th floor ng gusali. Nahirapan ang mga bombero dahil sa kapal ng usok sa loob. Malaking bahagi raw ng 8th floor ang nasusunog. Ayon sa mga gwardiya ng gusali na tumangging humarap sa kamera, kinatok sila ng gwardiya ng kabilang gusali at sinabing nasusunog ang ikawalong palapag nila. Sakto raw nang kalalabas ng mga nag-overtime nila mga staff.
Hindi na po kayo ng mga bumbero. Para aabot ka sa inyo, mamamatay ka sa loob.
Ilang fire volunteer na pumasok sa gusali ang hindi kinaya. Ang isa naman nawala ng malay kaya kinailangang isakay sa ambulansya. May isa naman taga-BFP na kinailangan na rin ng oxygen matapos di kayanin ng usok sa loob.
Kaya po kami muna bumaba sapagkat halos makapal po ang usok sa loob. Halos naubusan na rin po ang mga oxygen tank po ng mga fire volunteer, gayon din ang mga nasa Bureau of Fire Protection.
Sa tala ng BFP, dalawang taga-BFP at isang fire volunteer ang nasugatan sa pag-apula sa apoy. Ang ibang bombero umakyat na sa dalawang katapat na gusali para mapatay ang apoy. Ayon sa BFP, mabilis na naging pagkalat ng apoy dahil puno ng karton at plastic ang bodega.
Ang storage room kasi ito, so ang mga laman, ang mga stocks niya, bagong, bagong puno siya. So puno siya ng mga gamit. Ang mga nadaanan namin, mga plastic wares, plastic balloons, so kaya ganun ka, itim yung usok niya at saka flammable kasi mga plastics.
Inaalam pa ang kabuuang halaga ng mga natupok at ng pinagmulan ng apoy.
Ivan, magpahanggang ngayon ay may lumalabas pa rin usok dyan sa ikawalong palapag ng gusali na yan na nasunog nga rito sa Binondo sa Maynila. At makikita rin natin na basag na yung mga salamin. Kagabi, nagsilaglagan yung mga basag na salamin dito sa kalsada. Mabuti na lang at walang nasaktan mula doon sa mga bumagsak na basag na salamin. 4:14 a.m. kanina nang magdeklara ang BFP ng fire under control.
Live mula rito sa Binondo, Maynila, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
May ilang motorista na namang nahuling dumaraan sa EDSA busway kahit bawal. Ang isa sa mga nasita, tauhan ng MMDA. At live mula sa EDSA Santolan, may unang balita si James Agustin. James, ano ang palusot?
Maris, good morning. Karaniwan dun sa mga sinasabi sa atin ng mga nahuli dito sa operasyon ng SAIC sa EDSA Santolan ay nagmamadali sila kaya sila napadaan sa busway. At kabilang dun sa mga natikitan ngayong umaga ay dalawang motorcycle rider, isang ambulansya na walang sakay na pasyente at isang kotse nga na minamaneho ng tauhan ng MMDA. Naaktuhan ng Special Action and Intelligence Committee on Transportation o SAIC ang dalawang motorcycle rider sa dumaan sa busway sa bahagi ng EDSA Santolan Flyover. Ang isa sinubukan pang tumakas pero naharang sa EDSA. Ang ikalawa naman ay pinagilid para matikitan. Mayroon din motorcycle rider na pinagigilid na pero tinakasan ng mga otoridad. Samantala, isang ambulansya na walang sakay na pasyente ang nahuli. Naghatid ng pasyente ang ambulansya sa VMMC at pabalik na sa Taguig. Ang driver ng ambulansya natikita na rin kahapon sa Ortigas dahil din sa pagdaan sa busway ng walang sakay na pasyente. May isang kotse rin ang pinagilid matapos mapadaan sa busway. Ang driver tauhan pa man din ng MMDA. Narito ang bahagi ng pahayag ng ilan sa mga natikitan.
Kasi medyo na ano kanina eh, nalanganin na ako.
Pero alam niyo bawal.
Opo.
Nag-alanganin po kasi ako doon kasi puno, sir, yung ano, paglagpas ko ng barikada. So hindi ako nakapasok sa loob. Kaya nga bumabalik ako sa loob. Kaya makakapasok na sana ako, kaya lang kinawayan naman ako ni sir. Kaya tinuloy ko na lang na pumunta sa kanya.
Samantala, Maris, nagpapatuloy ngayon yung operasyon ng SAIC dito sa bahagi ng EDSA Santolan. Isang motorcycle rider na merong sakay na pasahero yung nadagdag dun sa bilang ng mga natikitan. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Samantalang reunited si Miss Universe Philippines 2023 Michelle Marquez Dee sa kanyang kaibigan na si Miss Universe 2023 Sheynnis Palacios. Naganap yan sa Miss Universe Philippines 2024 Sponsors Night. Kwento ni Michelle, close friend niya si Sheynnis at isa sa mga nakasama niya sa Miss U pageant na nakakonect niya. Tinuruan niya raw si Sheynnis ng ilang Filipino. Matapos ang kanyang tour sa Pilipinas, sa India naman ang sunod na tour ni Sheynnis.
Sheynnis has been one of my closest friends in El Salvador, and it was really so nice because backstage I was teaching her Tagalog, which is like a full circle moment because in El Salvador she was teaching me how to speak Spanish. So I taught her a few words here to say during her speech, and it's just so nice.
From one queen to another, slays in Miss Universe 2022 R'Bonney Gabriel bilang host sa Mega Young Designers Competition 2024. Isa sa mga nagsilbing judge si Kapuso Global Fashion Icon Heart Evangelista. Kwento ni R'Bonney, very close to her heart ang competition dahil isa rin siyang designer. Natutuwa raw siya makita ang passion at dedication ng Filipino young designers.
When I look at the designs, I'm like, oh my gosh, it takes so much work. Like, I know that's hours and hours of no sleep. Like, they're very dedicated. And I was like, I want to wear some for a photo shoot.
Dahil sa nararanasang heavy got na traffic sa Metro Manila, ay minumungkahi na i-adjust ang oras ng operasyon ng malls. Approve kaya ito sa ilang kababayan natin? Live mula sa Quezon City, may unang balita si Bam Alegre. Bam, ang sabi ng mga nakausap mo?
Maris, good morning. Oo nga, wala pang ber months at hindi pa inaasahan yung shopping cramming. Pero may mungkahi na i-adjust na yung mall hours para maibsan ang traffic. Ubra naman ba kaya ito sa mga kapuso natin nakausap dito sa lansangan? Narito ang Street Hirit. EDSA Rush Hour plus Kamuning Flyover Retrofit. Killer combo ng mas bumper-to-bumper na traffic. Sa mga susunod na linggo o buwan, may ilang infrastructure pa sa EDSA ang sasailalim sa preventive maintenance. Kaya ang isa sa nakikitang solusyon na tatalakayin ng Metro Manila Council, ang pag-adjust sa mall hours. Layon daw nitong maging kontratiyempo man lang sa rush hour at makabawas sa volume ng mga sasakyan. Para sa taxi driver na si Alfred Pangilinan, baka wa-effect ito.
Wala po epekto. Eh, lalo ngayon maraming ginagawang kalsada. Eh, wala na po kahit anong, kahit gawa ng kalsada, wala rin po. Talagang sobrang traffic po.
Ang pasahero na si Kier Gutierrez di rin masyado bilib. Pwede rin makabawas pero hindi lang naman daw sa mga mall nagkukumpulan ng mga tao.
Kasi madami pa ring facilities aside from mall yung naka-open. So yung tao hindi lang basta though minsan magiging ano siya, magiging factor siya na mababawasan ng onte, pero hindi agad-agad mariresolvahan yung traffic.
Ang tsuper na si Fernando Meral naiintindihan ang layunin nito.
Hindi sabay-sabay yung lalabas. Pwede siguro yun.
Ang rider naman na si Ron Zulueta nakikita ang potential ng hakbang na ito para maibsan ang traffic.
Possible kasi yung rush hour yung iniingatan, di ba? Usually naman ng mga ano, rush hour yung iniiwasan ng tao. So para sa akin, tingin ko okay naman siya.
So Maris, dito sa laban kontra traffic, may ilang LGU nga na in-adjust na yung kanilang working hours from 7 a.m. to 4 p.m. So tingnan natin kung talagang uubra ito sa traffic. Ito ang Street Hirit mula rito sa Quezon City, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.